Good evening mga kananay at tatay. Simulan na po natin ang ating pagigisa. So ihulog na po natin ang garlic at hintayin po natin itong mag golden brown. At ayan na po, at ilagay na po natin ang ating chicken. At halu-haluin lamang natin ito ng bahagya. Katamtamang apoy lamang po mga kananay at tatay. So at ilagay na po natin itong pepper powder. Black pepper powder po. Depende po sa dami kung gaano karami ang gusto ninyong ilagay. Konting seasoning powder lang po yan. Sa halip na vetsin po ang ilagay ko, seasoning powder lang po. At 3 dahon po ng laurel. Naputol lang po yung isa. Bali, 3 lang po talaga yan. At halu-haluin lamang po natin ito ng bahagya, no? Ayan po, tinakpan po natin ito sa loob ng 5 minuto mga kananay at tatay. Di ko lang po sa inyo na ipakita, no?
Pag-uusapan na lang namin kung ano
So, ayan po. Maglalagay na po tayo ng vinegar.
pero kailangan kasi doon para yung lahat kasi ng plano
Depende po sa inyo kung gaano po kaasim ang gusto niyo sa ating adobo. Basta ako po gusto ko may konting asim. Ayan, at naglagay na rin po tayo ng soy sauce. Ayan, at halu-haluin lamang po natin ito ng bahagya, ano, mga kananay at tatay.
Kaya gusto ka namin na Russell na mag-aral ka sa kuwan, sa city, sa bayan, para updated yung pag-aaral mo, yung pagtutuloy. Pag dito kasi, hindi natin alam kung ano mangyayari doon. Kung yung pag-aaral mo ba
Hayaan lamang po natin siyang kumulo, no. Dahan-dahan ang apoy para po maluto ng husto hanggang kaloob-looban po ng ating manok.
Kailangan monitor natin dahil hindi natin alam ang mangyayari doon.
So, ilagay na po natin ang ating in-slice na onion.
Hindi
Hindi ko po siya sinasabay sa ating paggisa. Pwede rin naman pong hindi igisa. Pwedeng sabay-sabay lang po siya, pakuluan. Depende po sa inyo, no, kung ayaw nyo ng mamantika. Pwede nang hindi igisa.
For example, naka-high school ka na, sa malayo, bumaba ang iyong ang pagbuhay
Hayaan lamang po natin itong kumulo hanggang sa ito ay lumaluto.
Pag-aaral ka.
So, naglagay po tayo ng konting sugar po.
Ngayon,
Masarap po kasi yung may konting tamis po siya sa dulo.
pero pagkakataon. Kasi ito,
Aftertaste po mga kananay at tatay.
kailangan
Optional ko lamang po iyan. Pero pwede naman pong walang sugar. Nasa sa inyo po yan. Pwede naman pong walang sugar.
dito, mahirapan tayo.
Kung ayaw nyo maglagay ng seasoning, ayaw nyo maglagay ng sugar, okay lang naman. Nasa pagluluto nyo po yan. Lalo na kung bawal po sa inyo yan. Lalo na may mga high blood, iwas sa mantika, pwede nang hindi igisa. So ayan po, at hayaan lamang po natin itong matuyo-tuyuan, no, bago natin ilagay ang ating fried potato. Meron na po ako na pritong patatas. Hindi ko na po ito ipinakita sa ating video. So ayan, at natuyo-tuyuan na po ang ating adobo. So ilalagay na po natin itong fried potato. So ayan, pinatuyong manok, chicken adobo na pinatuyuan with fried potato. Sana po ay naibigan ninyo mga kananay at tatay dahil luto na po ang ating adobo. Pwede na po nating patayin ang ating munting kalan. So ayan na po at natapos na po ang ating lutuing adobong manok na may pritong patatas. So ayan po, nagmamanti-mantika po siya mga kananay at tatay. Ayan, at tapos na po. Sana po ay naibigan ninyo. Hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Hanggang sa muli. Bye-bye!